Nandito kami sa Maquinit mga katribo. Kaming dalawa ngayon. <laughs> So, nagkakaproblema na naman kami ulit.
Napoproblema na sa
Ito.
naputol yung ano, yung gobernador.
Nakakadahirap naman sa pag-aayos sa makina. Oh. Ayan. Inulan pa kami. Pero maganda. Oh, ang ganda ng paligid, oh. Mainggit kayo sa amin, oh. Ayan. <laughs> Sa Maquinit daw ito, parte ng Coron. Kung hindi nyo alam. Ngayon alam nyo na. Ang ganda ng view, oh. Kaya lang, ang langit, masungit. <laughs> Ayan, ayan yung paligid. Doon kami nang galing, yung kung makikita pa ninyo, ayan. Ngayon, nandito kami sa tabi. <laughs> Hindi namin alam kung makakauwi pa kami. <laughs> Ayan, oh. Oh.
Okay pa yan.
Yeah. Ay, eh, eto. Ano katribo, baka gusto mo gasolina.
<laughs> Sunugin.
<laughs> Bili ako gasolina lighter.
Para tapos na.
Tinatawa na lang namin yung inis namin sa bangkang <laughs> ito. Paulit-ulit na. Uh, sa Dungon. Sa, saan pa yung isa? Sa, sa Balinsasayao Beach.
Sa balik sa Sayo Beach.
Tapos, ngayon, hindi, may isa pa. Doon sa Luis Bay. Wala. Etong makina nito, huwag kayong bumili ng ganito. Anong pangalan ng makina na yan?
Yama, Yama.
Yama fifteen, twelve.
Yama di dose.
Oh, Yama di twelve, matuto kayo. Hindi, hindi maganda makina nyo. <laughs> Perwisyo. Kaya huwag kayo mga katribo, huwag kayong bumili ng ganong makina. Sasakit ang utak nyo, sasakit ang bulsa nyo.
Oo yan.
<laughs> Oh, ano? Hindi, wala, wala pang ano, hindi mo tinanggal.
Wala, eh, pinapaikot ko lang.
Ha? Ayan. Mhm. Ikabit na natin to.
Hmm.
Ha?
Ha?
Pwede na ikabit o itatanggalin pa rin?
Tatanggalin na rin.
Ha? Ayaw masara, oh. Ayun, nasara din. Gawa ng China kasi yan mga katribo.
Yun.
Ah, ayan.
Okay na.
Tara na. Ah, okay na pala. Kahit walang kain, malakas pa rin. <laughs>
Yun lang ang problema, hindi naman matanggal sa...
Lo. Martilyuhin mo kaya? Ito, may martilyo, oh. Ito na, et, sa lahat, ito yung solusyon, martilyo. Sa mga ganitong pangyayari. Ayan, oh. Pwede na yan. Oh, konting bak. Pukpukin mo ano. Oh. Isa lang ba yan?
Hmm?
Ay, kinalawang na pa.
Hindi tayo makapukpok ng ayos.
Oh, may init pa kasi.
Tang, naman ito. Dito na lang tanggalin.
Oh, di. Oh, dyan na lang. Bakit nga pala dito?
Diyan yata tinatanggal yan eh.
Hindi ah.
Ha? Hindi ba? Tulak mo.
Ano, paano to kung nag-ano na rin, nagtigas? Pilitin mo yun, ya. Paano? Pwede na, oo.
Hmm.
Bakit yan, no?
Huh?
Yun na.
Hmm. Yun. Bay na yan. Ah. Dito na. Yan. Ganun kahirap ang buhay ng mangingisda. Ikarga ko doon dito.
Hindi, dito na lang.
Ha?
Magkabit lang naman.
Okay na? Okay na?
Tanggal na yan.
Ibaba pa ito?
Hindi na.
Ha?
Hindi, eh, baba pa, dito lang.
Ayan na? Dito na. Dito, dito kami sa kanto, may tutulong sa amin dito. Grabe. Pero maganda ang dagat dito mga katribo. Malinaw pa rin kahit nandito tayo sa tabing kabahayan.
Yeah, yeah, ano mo, itakip mo itong ano. Ano mo dyan, bukatin ko.
Sige lang. Rapa, mag-atras ako ng salwa.
Sige.
Tapos hindi ka magkub.
Hmm.
Oo, oo, oo.
Tungtong muna dito. Yata mo na pa.
Sige, atras mo. Atras mo ba?
Yun.
Ayan. Yan.
Grabe ka. Delicate pala ito. Saan ba yung natanggal?
Yan.
Diyan?
Yan.
Ah, diyan pala.
Sige.
Ngayon, tornilyo kailangan mo.
Helio.
Tornilyo. Tingin tayo tornilyo dyan. Ah, martilyo. Hindi yata makita ninyo, mga tingnan na makita ninyo. Oh. Ayan. Yan yung nasira.
Kami ka.
May aircon.
Sobrang sa aircon.
Sobrang sa aircon. Ha, dito pa na po eh, para makakita mo. Ayun.
Yan ang yung problema mga katribo.
Malaki ang aming problema. Kailangan mo ng ano, sinsil. Para mapasok yan.
Oh, oh yeah.
Ha? Ha?
Tingnan mo palo.
Palo.
Kan, daw martilyo.
Martilyo. Ayan.
Sige. Kaya, hindi pa bababa natin sa India, bangat ang gobernador. Na. Sa ibaba, pa-flat mo sa ibaba, papuntay mo rin.
Ayan, para mapasok. So, ganyan lang. Martilyo lang ang kailangan. <laughs> No? Ito yung makina kung makikita niyo sa buhan. Ito. Uh, gawang China pa rin ito. Kaya ganun ang resulta. Diesel, gawa ng China. So ano yung in-expect mo? Tatagal? Hindi talaga tatagal yan. Tapos yung mga nagamit ay taga China din. <laughs> Wala rin alam kami. Ah, yun ang resulta. Hmm. Yun. Ganun lang pala yun. Ang gobernador. Hindi ko alam kung bakit gobernador tawag nila dyan. Alam ko, ayan ay kung sa motor, accelerator or something.
Oo.
Silinyador.
Sila niya doon.
Oo. Pero di,
Bakit sa mga di ano, bangka di ano na di ay iba na.
gobernador.
Ay na panagat tagtos.
Wala na talaga yan.
Sila mga juas kan dia.
Ah, hanggang ano lang muna yan, hanggang Coron. Makarating lang ng Coron.
Sabay ito, kusang nag-automatic ito eh.
Ha?
Nag-automatic ito nagababa. Yan, pag pag hindi nag-andar, tingnan mo, kahit lang ang hatak niya.
Oh.
Pag nag-andar, nagasagad yan dito.
Oh. So, anong gagawin?
Paano yan?
Ayan ba ipa- kailangan palitan?
Ito, ito kahit hindi na palitan, ipaispatan lang.
Ispatan lang.
Ito, dito.
Oh.
Kaya lang, pag paispatan mo ito, pag nahugot ito, mapa na ito, hindi mo na mahugot yung pan ito.
Oh, ay, ah.
Mapalagyan ng windshield.
Ah, okay, okay. So, ganyan na muna yan.
Hindi ganyan, hindi ganyan yan, yan.
Ito yung cross join niya, oh.
Hindi ganyan. Parang gano'n, no?
Oo. Oh, dito.
Hmm. Yun.
Ganyan ba yan?
Ayan. So, ang lakas ng ulan.
Nylon. Talian pa sa mantala.
Oh, nylon na lang muna. May nylon ka pa dyan. Bili tayo ng nylon.
Nylon, sana wala na nylon.
Hmm?
Mandawa tayo doon ninyo.
Lakas ng ulan.
Lanot.
Ligo muna ako sa ulan, mga katribo. Ligo muna kami sa ulan. <laughs> Ay, Ginoo.
Ito pang samantala lang makatakbo.
Oh, ito, pangsamantala lang daw makaalis kami dito.
Kahit hindi na mag, kahit hindi makatanaw ito yung makina.
Oo. Ano muna, pang ano lang to. Actually, ito, galing papuntang Coron, bayan ng Coron, ano to, mga twenty minutes siguro, no?
Oh, mayroon nan.
Oh, mga ganon, twenty minuto lang. Ha?
Siya ang balay na siya. Oh.
Oo. Ba't marunong ka mag-Tagbanwa?
Ay, dyan sa amin, dyan rin Tagbanwa.
Marami din, ha? Madali, parang madali lang salitang Tagbanwa, ah.
Kung, kung palagi mo nakaharap, madali.
Madali, madali na.
Oo. Doon nga, Bisaya, sambuan pa lang.
Oo. Marunong na.
Street ng Tagbanwa.
Oh?
Doon sa Balabas.
Bisaya pa, Bisaya ah. Dito naman mga katribo, may mga bangka din na, kaya ka ang pakay namin dito ay si, si Manoy Dan. Kasi siya yung mag-mount ng ating makina. Ayan, may ginagawa din siya. Halos siya, sila yung gumagawa ng mga malalaking bangka dito. Kung makikita ninyo, yan, gawa nila yan. Tsaka itong dito sa gilid, ewan ko kung gawa niya rin yan.
Hindi yan sa Bilas niya.
Sa bilas niya. Pero yung doon sa kabila, yun doon. So, yun may mga kabahayan dito. Makinit ang lugar na ito. Hindi ko alam kung barangay ito o sityo.
Sityo.
Ah, sityo ang Makinit. Sakop ng sa barangay Tagumpay.
Tagumpay.
So, ayan. Mayroon na kayong idea. Kung magpagawa kayo ng bangka, dito lang. Yung bangka na yan, pang diving yan. Andun, may malaki pa silang isa doon. Yung kapatid niya ng bangka na yan. So kami, pumunta lang kami dito kasi kailangan namin yung serbisyo ni Manoy Dan. Kasi siya yung magmontahe ng makina namin na nasa Coron Reef. Malayo pa mula dito mga katribo. Kaya lang di muna kami uwi ngayon. Kami ay pupunta muna ng bayan. So mga twenty minutos galing dito. Kung ito ay aandar. Kung hindi, bibili ako ng isang litrong gasolina at saka isang lighter, sapat na yon. <laughs> Sapat na yon. <laughs> De joke lang. <laughs> Huwag niyong gayahin. Sa inis ko lang yon. <laughs> Dahil palagi na lang kami nasisiraan sa bangkang ito. Hindi sa amin kasi ito eh. Uy, hello? Hiniram lang kasi namin ito. Ayan.
May tubig-tubig pa, oh. Ah, ayan. Ay, tingnan niyo yung paligid, oh. Ayan, oh. Ayan. Mga komunidad din ito. Malaking komunidad ito. Hindi basta-basta ito. Kaya lang, sa tabing dagat sila. Kita nyo naman na nakapaligid mga bangka, malaki, maliit, iba-ibang kulay. May Siete Pecados doon sa unahan. Ito pala yung na, mabanggit ko lang sa inyo. Yan yung Siete Pecados. Siguro ang Siete Pecados dahil pulo, pitong pulo, di ba, Manoy?
Hmm.
Bakit tinawag na Siete Pecados? Dahil sa pulo na pito. Maaaring ganon. Yan yung landscape dito, guys. Ayan. Inabutan na kami ng ulan dito.
Taragis na yan payagan.
Uminit na naman.
Kain ka pa ng ando.
Alas dos disnuebe na ng hapon.
Chen, Chen.
Nakapagmerienda naman kami. That's the good thing.
Kung hindi ka payagan ni Gina, makakalusot ka ba?
So, okay lang. Ayan yung makina. Susubukan ni amigo kung kaya niya. Maraming ginagawang bangka dito. At marami ding nakaban, nakatambay.
Yan sa buhay. Parang, ano lang, ngayon lang taon kayo nagkakilala.
Mga dive boat. Yan.
Ganun mo na siya inigpitan.
So this is the view of the landscape here in Maquinit. Somewhere close. Makikita nyo yan, Siete Pecados yung mga pulo-pulo na yan. Yung mga small inlet or island yan.
Ako yung una mong minahal, sabihin mo.
Ano yan? Yan ay sakop ng Siete Pecados.
Sabihin mo ako yung una mong minahal.
So ang pagkakalam ko, Siete Pecados ay mostly for snorkeling.
Chen, sa totoo lang ako yung unang minahal ni Gina. Tanungin mo.
So diyan kami galing, Cor- Coron Reef. Kung nakikita yung boya na white and black or something, diyan kami galing.
Bata pa yan. Bata pa yan.
All the way they go straight.
Ako yung unang boyfriend ni Gina.
Sarap sana kung nadala ko yung drone ko. Nag-isip ako kanina eh. <laughs> Unexpected kasi itong kamalasan na
Dapat
nasa palad namin <laughs> ngayon.
Isa na yan. Parang sa panluloko ako pa niloko.
Ewan ko, itong bangka na ito palagi na lang to. Ilang beses na ako dito na nasisiraan. Kaya shout out sa may-ari.
Niloko pala si Gina. Ang ganda ng ginagawa mo sa mga bangkay.
<laughs> Ayan. Hello there. Ang ganda ng landscape. Yun lang, nakaka-relax pa rin kahit mainit ang utak mo.
Sabihin mo pa yan.